Pain! Hello, Pain! Pain! Kulit! Wala yung mami mo, kaya ako yung mag-aalaga sa'yo. Pupo ka na, pupo ka na. Para pasok na tayo, dali. Pain! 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 Yung aso namin na makulit, guys. Ayan, oh. Si Pain na duwag sa paputok. Hello, Pain. As in pain, sakit sa ulo. Ang pugi talaga ni Pain. Hello, Pain. Pain. Ano, duwag ka na naman. Umurong na naman yung buntot mo, ha? Ano, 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 magtatago ka na naman, ha? Ha? Pain, hello. Duwag yarn. <laughs> Pugi talaga ni Pain, eh. Pugi talaga ng bebeng yan, eh. Hello. Bakit? Takot ikaw? Takot ikaw? Takot ikaw? Oh, takot ang baby na yan. Takot si Pain. Kawawa na lang yan eh. Wawa na lang yung Pain-Pain namin eh. Bakit? Pupo ka na para pasok na tayo. Dali na. Dali na. Natatakot siya, guys. Natatakot siya sa mga kapwa niya aso. Tinan mo. Tinan mo, umurong yung buntot to. <laughs> Umurong yung buntot, duwag yan eh. Duwag yung Pain-Pain na yan. Duwag si Pain, duwag. Duwag ikaw? Pain, ano ba? Sunod ka na sunod sa akin, ha? Bakit? Takot ikaw? Takot yung Pain-Pain na yon. Wala naman paputok, ah. Wala pa naman. Oh, <laughs> ay, meron nga pala. <laughs> Sorry na. Tingnan mo guys, nagtago yung buntot niya. <laughs> Takot yarn. Duwag ka, Pain. Duwag ka. Pupo ka na kasi para pumasok na tayo. Dali na. Dali na. Pupo na. Dali na. Para magpasok na tayo. Dali na. Oh, I love you sa'yo. Duwag naman yun. Sumbong ka kay Mami Camille. Oh, hello. Huwag ka natakot, ah. Dito naman ako eh. I love you, Pain Pain. I love you, Pain. Hmm, pugi-pugi ng bebe na yun eh. Pugi yan eh. Pugi yan. Ang cute-cute niyan eh. Dali na, pupo na ikaw para magpasok na tayo. Dali na. Dali na, pupo ka na para pasok na. Dali na. Bilis na. Pain, dali na. Takot ka? Wawa na lang yan, bebe na yan eh. Wawa na lang yan, Pin-Pin na yan. Sige na, babay na, babay na. Shoutout ka muna dyan sa, sa mga friends ko. Dali na. Shoutout sa inyo dyan, guys. I love you sa inyo dyan. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Duwag siya, guys, oh. <gasps> Duwag yarn, Pinpin. Bye-bye, guys. I love you sa inyo dyan. Thank you, thank you for watching, guys.